Assalamualaikum. Hello everyone. Welcome back to my YouTube channel. Ayan guys, so nandito po ako sa bahay ng kaibigan ko. Uh, pumunta ako dito para i-video kung ano yung mga ginagawa niya. Uh, ayan po at uh, nagluluto po siya ng puto. Ayan. So, ang kanyang mga puto na ginawa ay may flavor na buko pandan at saka uh, uh, orange. Yan, orange flavor. So, magaling po siya magluto ng mga kakanin guys. Kaya, uh, nakakatuwa dahil uh, marami siyang alam sa pagluluto. So, yun guys. Uh, ayan, pasensya na at na, natawa siya sa pagbablog ko sa kanya. So, uh, yun guys, uh, shoutout nga pala sa lahat ng mga nanonood dyan uh, na hindi nagsawang sumuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, ayan guys, pasensya na kayo at uh, tayo ay naka uh, voice over kasi po uh, uh, makopyright kasi may kantahan po sa uh, video na yan. So, masaya kasi nandyan po lahat ng mga kaibigan namin, salo-salo, ayan, uh, sa mga uh, kainan. Yan. Magagaling po sila magluluto, magluto ng mga iba't ibang uh, uri ng kakanin. So, yan guys. At uh, sabi niya ay uh, uh, shout out sa lahat ng mga nanood dyan ngayon at maraming salamat daw at naipakita niya na uh, ang kanyang uh, husay sa pagluluto. O, di ba? So, pag uh, may mga okasyon, uh, siya po ay tinatawagan para magluto ng mga iba't ibang uh, mga pagkain. So, ayan, may niluto pa siyang pansit. Yan, bihon pansit. Yan, so masarap siya magluto ng bihon pansit. Tama ba ako? O, di ba? So, makulay. O, di ba? Makulay. Pati mga lalagyan niya makulay. <laughs> O, di ba? Yelong yellow. O. So, orange flavor yan, guys. So, hindi po natin marinig ang kanyang boses dahil uh, naka voice over tayo. Kasi ang lakas po ng uh, uh, tugtog nila, guys. Kasi nagkantahan po sila dyan. So, kami naman, busy-busy dyan. O, di ba? So, pinuntahan ko para, para lang may video siya. O, di ba? So, meron tayong may upload ngayon sa ating uh, video para may premiere.
So, ayan guys, uh, shout out sa lahat. Uli, uh, kay Chairman, maraming salamat sa always support mo. Uh, sa lahat ng nandyan, uh, Ma- Mayora, shout out sa iyo dyan. Diwata, uh, lahat, lahat na kayo dyan na uh, laging nandyan. So, maraming salamat din kay Maningning. Yan, Maningning. At sa team uh, Cookie. Yan. Thank you, Cookie. Uh, Sisi Ganda, and of course kay Hana, Hana Cruz and uh, Ling Vlog. Ayan. Shoutout din kay ating, ating Cecilia, um, kay Inday, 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 huwag ka na magtampo dahil wala tayong favorite. Lahat kayo ay favorite ko, diba? So, ayan. Uh, thank you din sa uh, mga team uh, Rey Zapanta. Ayan. Salamat po. Yan. So, yan guys, mapapanood nyo ang kanyang mga ginawa na iba't ibang uh, makulay na kakanin. So, wala po akong ibang masabi kundi uh, galing, galing niya. 'Di ba? So, kinukulit ko lang siya guys para lang uh, ano, magsalita siya kaso uh, tipid, tipid yung kanyang salita diyan guys. <laughs> So, uh, sayang din natin marinig ang kanyang boses. So, okay lang yan guys at uh, ginawa na natin ng paraan para hindi tayo makopyright kasi uh, iba't ibang kanta po ang mga kinanta nila dyan. <laughs> So, itong video na to ay uh, in-upload ko na lang para uh, at least may ma-premiere tayo guys. At sana uh, uh, may natutunan kayo, di ba? About sa mga ganyang pagluluto. <laughs> Kasi wala tayong maisip ngayon na uh, kundi uh, mag-upload na lang ng uh, pusa, o di ba? Puro pusa na lang. Yun na nga eh. Oo, hanggang uh, part one, part two, part three na tayo, part four na ng pusa. So, uh, ayan guys, uh, maraming maraming salamat po uh, sa lahat, uh, sa aking panunood sa uh, video na ito. And uh, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the button bell para updated po kayo sa aking mga bagong video. So, uh, ayan chairman ah. Tandaan mo, mayroon tayong part six and seven. <laughs> So, yun lang guys. Bye-bye. Uh, mag-ingat po tayong lahat. And uh, masalama!